Paano ka ba napili dito? Ano yung mga pinaghirapan mo at pinagdaanan mo?
Po, sumali po ako dito pero pinilit lang po namin si Papa na sasali po ako. Kahit galit po siya na umalis kami, hindi po kami nagpaalam. Tumakas po kami ng mama ko pati ate ko. Nagtiis po kami na hindi po kami kumain, tapos tubig lang po hanggang sa makauwi kami.
Ano bang pakiramdam na mismo, eto na, nandito ka sa Biritera, star ka na, at nalaman na rin ng papa mo?
Nalaman po ng papa ko, yung parang biniro-biro niya po ako na kino-congrats niya po ako, tapos pag sa bahay, nilalambing ko po siya, yung ganun po. Na yung mga kapatid ko po na, yung nagjo-joke po kami na hindi ako napili. Yung umuwi po kami, na sad face po kami. Na yung mga kapatid ko rin po, mga naka-sad face din po sila. Kaya yung nag-surprise po si mama na ginulat niya yung mga kapatid ko. Talunan po kami sa puno.
Oo, in-expect mo ba na ikaw yung mapipili?
Yun lang. Totoo lang po, hindi. Pero awa po ng Diyos dahil po sa kadasal ko, sinunod niya naman po yung hiling ko sa kanya. Kaya siya po yung number one na nagpapasalamat po ako sa kanya.
Sino yung mga idol mo?
Idol na singer.
Si Regine po.
Ano, wish mo ba na makatrabaho si Regine?
Makatrabaho mo.
Opo, first time ko po talaga, gusto ko po talaga makita siya.
Tera talaga.
Oh, paano ka natutong kumanta?
Nakita ko lang po yung kapatid ng mama ko po, pati yung kapatid po ng papa ko na sumasayaw-sayaw po sila habang kumakanta. Tapos kapag wala na po sila, 6 pa lang po ako noon na nung wala na po sila, ginagaya ko po sila na sabi ko, kaya ko kayang kumanta. Nag-iisip po ako ng ganun. Hanggang sa malaman na lang po ni Papa na yung prep pa lang po ako, ang bilis kong matutong magbasa. Tapos mga kinakanta ko po noon, Aegis, mga ganun po.
Birit talaga.
Una-una. Tapos nung nag-guest po ako sa marketplace po, yung That's the Way It Is, yun po pinag-aralan ko po yun kay Celine Dion. Tapos hanggang sa ma-regular po ako, nang binibigyan naman po kami ng 100, minsan binibili po namin ng tinapay o kaya bigas po.
Yung pera may ipon mo dito, paano mo naman ilalagyan? Paano ba paano mo i-save or saan mo ilalaan yung pera na ibibigay mo?
Paano mo, ewan ko. Oo.
Una po sa mga gamit po na sa bahay, tapos po sa mga kapatid ko, tapos bago po yung sarili.
Paano yung pag-aaral mo? Tuloy-tuloy pa rin ba?
Tutuloy ko pa rin po yung pag-aaral ko kasi hanggat kaya ko po, siyempre po mag-aaral pa po ako.
Anong grade mo na ngayon?
Ano po, 3 po. Sa pasukan po, 4 na.
Okay.
Ilang taon ka na po?
Magti-10 po.
Wow!
Kailan ang birthday mo?
Very...
Sa February 22 po.
Oh, malapit na birthday mo. Meron ka bang plano? Or...
Wish?
So ito bang ano, wish come true?
Kahit okay lang po, kahit simple lang po. Basta makapunta lang po ako ng simbahan, makawish lang po ako kay Lord.
Wow. Give us one concrete wish for your family. Meron ka bang wish para sa kanila?
Wish ko po na sana lagi silang mag-iingat pag po sila umaalis. Tapos, wish ko po rin na sana lagi silang mabusog ngayon po na medyo pasikat na po ako. Na ganito po, na nasa biritera po ako.
Last question ko na yun. Sino pinaka-close mo sa kanilang lahat?
Si Ate Angelica po.
Bakit si Angelica?
Kasi po, tinutulungan niya po ako kapag po nagkakamali ako, tuturuan niya po ako kung paano intindihin. Yung kapag po di ko ma-realize, Ate Angelica, magtatanong po ako sa kanya, paano po ba ito? Gaganon po. Tapos pag sinabi niya na iiyak ka dyan kapag nagsalita ka, iiyak ka dyan kailangan. E di syempre po, pinaliwanag niya sa akin hanggat sa makaya ko po. Napaiyak na po ako hanggang sa may sinasabi po ako sa kanya. Ako po si Roseanne. Lagi niyo pong panoorin yung Biritera tuwing gabi po. Sana po lagi niyo subaybayan yung Biritera para po maging number 1 na palabas po siya.